Kung wala ka.
Saan ka nga ba nagkulang? Kadalasan kapag iniwan tayo at pinagpalit sa bago, mapapatanong tayo kung ano ba ang kulang sa akin? Saan ba ako nagkulang? Sometimes, Bibas, ito yung tanong na mahirap din sagutin. Kasi hindi mo masasagot ang isang tanong kung bakit ka nagkulang. Well, in fact, ginawa mo naman lahat. Binigay mo naman lahat. Pero para sa kanya, kulang na kulang at hindi pa rin talaga sapat. Dahil sa pagkukulang mo, iiwanan ka. Kapag sumobra ka naman, iiwanan ka. Saan pa ba dapat tayo lumugar, Well Bibas? Saan pa ba dapat lumugar ang mga taong nagmahal lang naman? Pero bakit kailangan laging naiiwan? It's true, Well Bibas, that in love, maraming tanong na hindi mo masasagot ng basta-basta. Tsaka mo na masasagot kapag wala na siya at na-realize mo na hindi ka pala dapat magsettle sa isang taong hindi ka naman binibigyan ng halaga. Importante, Well Bibas, na sa kabila ng lahat ng pagkukulang mo, may isang taong mananatili at patuloy na maniniwala at magmamahal sa'yo kahit sobrang magulo na yung mundo. Isang tao na kahit ang mundo'y gulong-gulo, mananatiling sa'yo hanggang sa dulo.